Boss Kirin, ito po Boss Kirin yung order niyo po sewing machine natin na napakahusay, okay? Ang full setup natin, Boss Kirin, ito po yung foot pedal niya at ito po yung ilalagay natin dito sa saksakan sa transformer po, Boss Kirin. Ito po yung free niyang transformer, boss. Okay, so kukunin ko lang po yung wiring natin para makita niyo po kung paano po tayo magwa-wiring. Okay? So, boss, eto na po siya, Boss Kirin. Ayan. So, ito po siya, ilalagay natin dito. Ayan. Tapos, ito pong wire natin dito, isasaksak natin sa regular outlet natin ito, boss. Okay? At kung may mga concern po kayo, huwag po kayo mahihiya mag-message sa Mato Sewing Machine Vlog. Ayan. So, doon po kami nagbibigay ng mga video tutorial about the sewing machine. At kung mayroon pa po kayong mga ibang katanungan, doon niyo po kami i-contact. Boss Kirin. Saksakan natin dito, boss. Ayan. Ayan po siya. Okay. So, napakahusay po ito. Ayan, no. Sobrang high speed. Ito po ilagay natin ng sinulid. Hindi ko na po tatanggalin yan. Okay. Then, dito naman po sa likod, meron po tayong lagayan dyan. Step one. Dire-diretso po dito, boss. Ayan. Tutunog po dito, boss, ha. Kailangan tumunog po siya, lumagitik. Ayan. Okay, ulitin ko. Ito po siya. Ayan. Dito naman po at may hook po dito. Kailangan natin ito itataas. Ayan. Spoon thread, ito po siya, boss. Lagay natin dyan. Spoon thread po yan. Okay. So, ayan. Then, ididiretso ko na po siya sa uh, threading system ng karayom. Ito po siya, boss. Ayan. Tsaka dito po. Ating pagtusok po ng butas ng karayom natin, straight line po siya, boss. Straight line, papunta po doon. Okay. Okay, sa ilalim naman po, ganito naman po siya. I-slide nyo lang po yan. Ayan po siya. Ito po yung bobbing natin, Boss Kirin. Ito. May mga pa-freebies din po tayo dito. Ayan po sila lahat. Okay, so ilalagay natin yan dyan. Tapos, mayroon pong itikita. Pasabit po dito. Papunta po doon. Sumunod natin dito, ito po siya. Ayan. Okay. So, ayan po siya, boss. Then, gawin natin dyan. Ilalagay natin at ipapasok natin doon. Okay, so ayan, susubukan na natin siya para makita natin yung performance ng ating sewing machine. Kung talagang pulido at saka solid po siya, boss. Okay. So, ito po siya, boss. Ayan.
Okay. So, ayan po siya. Then, testing natin. Paandarin natin siya, boss. Ayan, ayusin lang natin yung ano natin. Uh, tela natin para medyo makapal po siya, boss. Okay. So, ayan. Then, lalagyan natin dyan. Iarangkada natin siya, boss, ha. Ayan. Nasa street line po tayo. Ayan po. May white, dilaw, orange, saka green. So, ayan. Nasa tension na, ah, nasa distance number one, number four. Ayan. Then, reverse. Ito po siya. Ayan. Ang ganda talaga nito, boss. Promise. Grabe. Solid ng tahi niya. Ilalim at saka ibabaw. Okay, then sumunod naman po natin dyan sa zigzagger. Ayan, zigzagger po tayo bago tayo magborda at saka mag-embroidery. Zigzag tayo. Gawin natin masinsin, number one. Ayan, oh, ang ganda. Ayan. Okay, dito naman po tayo sa kulay orange, ha. Kunin natin button holder. Ay, taas muna natin yung karayom natin. Gawa tayo ng button holder natin. Ayan. Okay. Then, balik natin sa uno. Ayan. Then, ibalik natin siya sa lock. Ayan. Then, balik natin sa reverse number three. Ayan. Gilain lang natin siya ng konti. Ayun, no. Ang perfect po, boss. Ayan. So, dito na po tayo sa mga border design natin. Ayan. So, ang solid nito, boss. Perfect po siya para sa mga mananahi dyan at mga kaibigan mong gusto bumili ng sewing machine. So, ito po yung may re-recommend natin sa kanila. Ayan. Grabe, ang solid. Okay. So, ayan. So, lahat po yan gumagana yung function ng ating sewing machine. Okay, wala pong hindi gumagana dyan. Hindi po pwede hindi gumana po sila, boss. Okay, konting aral lang po tsaka practice natin. Dito naman po tayo sa kulay green. Ayan. Ayan, ang gaganda ng mga design niya po, boss. Tandaan niyo po, kung kulay green, kulay green. Kung kulay orange, kulay orange. Kung kulay white, kulay white. Then kulay dilaw, kulay dilaw po siya. Okay? So, ayan. So, ang solid nito, boss. Talagang solid talaga siya. Yan. Grabe, oh. Ang ganda. At napaka-perfect. Okay. So, salamat kay Boss Kirin sa pagtitiwala sa Mato Sewing Machine. Okay, so ito na po siya, boss. Yung mga pa-freebies natin. Thank you so much. God bless and more power po, boss.